Habang patuloy na tumataas ang demand para sa mga sea cucumber sa buong mundo, wala ring tigil ang paghuhuli ng balat. Huwag lang maputol ang supply natin sa mga bansang umaangkat nito. Pero kasabay nito, nangangamba ang mga eksperto na baka isang araw, magising na lang tayo sa katotohanang kakaunti at paubos na ang yamang dagat na ito. Kaya bago pa man mahuli ang lahat, nasimulan na rin sa ating bansa ang pagkukulture o pagpaparami ng sea cucumber. Kasama ang mga taga-U P Marine Science Institute, tinungo ko ang Santiago Island dito sa Bolinao, Pangasinan. Dito kasi pinaparami ang isang primera klaseng balat na putian o sandfish.
Maraming bansa talagang porsigido rin sa pagkukulture. China, Japan, they're culturing different species because the demand for the sea cucumber products is partly because of the growing prosperity of China. You know that sea cucumbers is one of what is called the emperor's food. Yan yung dating, ang nakakakain lang ay yung mga mayayaman na China.
Limang ektarya ang lawak ng sea ranch na ito. Taong two thousand seven nang simulan dito ang kauna-unahang pagkukulture ng sea cucumber sa Pilipinas sa ilalim ng proyekto ng Department of Science and Technology at pamamahala ng U P Marine Science Institute. Mababaw lang ang sea ranch kaya lumusong na ako para mamulot ng mga sea cucumber.
Kahit saan may makikita kang uh, sea cucumber dito. Grabe.
Ito yung tinatawag na putian, isa sa pinakamahal na klase ng sea cucumber. At napaka-ideal nitong sea ranch na to para paramihin siya dahil kung makikita nyo naman, punong-puno siya ng seagrass at mababaw lang. Tinawag din siyang sandfish dahil nabubuhay siya at dumadami sa isang, ayan, kita nyo, buhangin at putik. Hindi ko na kailangan maglakad pa ng malayo dahil sa bawat hakbang ko ay may mga balat na akong nasisilat. Patunay lang daw ito na tagumpay ang pagkukulture ng mga sea cucumber sa lugar na ito.
Halos wala na kaming makitang sea cucumber. Dahil sa project na to, parang tuwang-tuwa din kami dahil at least Dumami na siya.
Dumami.
At least mayroon ng kumanganak sila, halos ma- ma-attract naman yung iba para manganak.
Bago sila paramihin, pinapalaki muna ang kanilang semilya sa isang hatchery area. Malaki ang gasto sa pagtatayo ng ganitong hatchery na aabot sa tatlong milyong piso ang halaga. Kapag umabot na sa tatlong gramo ang timbang ng sea cucumber tulad nito, saka sila papakawalan sa sea ranch. Pwede lang anihin ang mga balat kapag umabot na sa mahigit tatlong daang gramo ang timbang.
Dapat talaga, uh, naka, at least nakapanganak na sila ng ilang cycle. Kasi yung, yung balat na nanganganak siya, ay nagiging sexually reproductive sila pagdating ng two hundred twenty and above.
Pero hindi magtatagumpay ang pagpaparami ng sea cucumber dito kung wala ang tulong at suporta ng ilang mga pamilya dito sa komunidad ng Victory. Sila-sila na rin ang nagpapatrolya para siguruhing walang iligal na makakapasok at mangunguha ng mga balat. Nasa experimental stage pa rin ang proyekto, kaya ang komunidad ay hindi pa direktang kumikita.
Walang talagang nabenta, pero talagang inalagaan namin. Pagkasakaling sa susunod, hmm. meron na. <laughs>
Kaunting panahon na lang daw ang hihintayin ng mga taga-Victory bago tuluyang ipaubaya na sa kanila ang pamamahala sa pagpapalago at pagbebenta ng mga balat sa kanilang lugar. Kung tutuusin, limpak-limpak na salapi ang pangakong kita sa industriya ng pagbabalat. Pero kahit saang anggulo tingnan, dehado pa rin sa huli ang mga mambabalat na walang ibang puhunan kundi dugo at pawis, makaraos lang sa pang-araw-araw.
Mura lang binibili sa mga maliliit na mangingisda kasi maliliit, hindi magandang processing. So, yung titingnan mo yung value chain, yung returns, mas malaki dun sa mga nag-export.
Naniniwala si Sibale Mayor Limuel Cipriano na sagana pa rin sa balat ang kanilang karagatan. Gayunpaman, bukas si Mayor na maisagawa rin ang pagkukulture ng balat dito sa kanilang isla.
Kung talagang ito ay makakatulong ng malaki sa isla at sa pamumuhay ng mga fisherman dito, maaaring tutukan namin ito. Pero isasalang-alang ko rin ang kapakanan ng kalikasan dito.
Hanggat naririyan ang mga balat ng dagat, tuloy sina Mang Adelmo at Benilo sa pakikipagsapalaran. Umaasa at nangangarap pa rin sila na balang araw, ang mga tulad nilang maliliit na walang ibang kapital kundi tiyaga at determinasyon ay maaambunan din ng inaasam na asenso sa malaking industriyang ito. Salat man sa kaalaman ng mga mambabalat dito sa Isla Concepcion kung paano sila mas kikita ng malaki sa ganitong hanap buhay, naghahangad pa rin sila na makatawid dito sa kanilang isla ang biyaya ng modernong teknolohiya para naman daw lumaki at lumago pa ang ganitong industriya at marami ang makikinabang at di mauubos ang ganitong yamang dagat na pinagkukunan nila ng kabuhayan. Magandang gabi po. Ako si Dominic Almelor, ang inyong naging correspondent.